Kris Aquino inaming natakot sa findings ng kanyang cardiologist na mataas ang kanyang kolesterol.
Para sa aking balitang showbiz, nagbigay na update ang matalik na kaibigan ni Kris Aquino, ang writer-editor na si Dindo Balares, tungkol sa kalagayan na actress T V host. Ayon kay Dindo, medyo natakot si Kris sa bagong findings ng cardiologist nito dahil napakataas umano ng cholesterol at triglycerides nito. Nalaman din daw ni Kris na namana nito ang sakit sa puso ng kanyang mga magulang at mga grandparents. Ang lolo sa kanyang father side umano ay fifty-five years old lang namatay dahil sa massive heart attack, habang ang kanyang ama umano ay na heart attack at sumailalim sa triple bypass sa edad na forty-seven years old lang. Ang kanyang kapatid at dating presidente naman umano na si Noynoy ay sumailalim sa angioplasty limang linggo bago ito binawian ng buhay. Ngunit sinabi pa ni Dindo na pinag-usapan nila na mayroon lamang silang broken hearts pero hindi kailanman sila nagkaroon ng broken spirits, kundi broken hearts and fiery spirits sila.